Dito sa Pilipinas, 1 year ka sa daycare, 1 year sa kinder, 6 years sa elementary, 6 years sa high school, 4 years sa college. Total mo na pag-aaral, 18 years. Mag-a-apply ka ngayon ng trabaho at eto ang mga requirements. Diploma, TOR, resume, certificate of trainings, barangay clearance, police clearance, NBI clearance, birth certificate, two valid IDs, medical certificate, drug test, SSS number, PhilHealth number, Pag-IBIG number, BIR number o yung TIN, sedula. Tapos hahanapan ka pa ng experience, dapat ikaw ay computer literate, dapat meron kang good communication skills, meron kang pleasing personality. Tapos, yung sahod mo, 695 pesos per day. Iba sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas, 1 year ka sa daycare, 1 year sa kinder, 6 years sa elementary, 6 years sa high school, 4 years sa college. Total mo na pag-aaral, 18 years. Mag-a-apply ka ngayon ng trabaho at eto ang mga requirements. Diploma,